Bye bye Boracay. Mauli na mi, guys. Tama na amo ang 4 days. Ay, ka 5 days ron. 5 days and 4 nights diri sa Boracay. Ang dagat. Ito mga hotel. Para sila oh.
Bye for now, Boracay. Balik rami puhon Boracay, magtigom sa mi. Charot, dalaon na namo si Baby Troy. 5 days ra ta nag-uban pero I will surely miss you. Charot. Daghan kay kong mga nahuna-hunaan habang nagkalayo mi na nagkalayo. So, this is it, guys. Tapos na ang mga maliligayang araw ng aking bakasyon. So, the next, next, next day, back to reality na pud ta. Pero worth it jud kayo akong bakasyon, guys. Wa ko nag-expect na maabot ko diri ah.
Naa nami diri sa Boracay Airport, guys, Caticlan. Pauli nami sa padung gyapon mig Cebu. And sa nakita ninyo, wala na nabilin sa akong kuko. So pangitaon nako to sila dito sa actually natago na ko ang uban na diri ah. Pero katong nawala gyud sa Cebu, wala na ko di na to wala to na ko nakita na. Alam na ako kung ako pakita ko sa inyo, guys. Hello guys. Pangitaan ko to igsuon na dito sa Cebu nga airport. Oh, saan ko balik ang airport. Oh. <laughs> Oh, wala normal oh. Yun na, may walang
Ako na nag-challenge sa sarili ko kaya bibigyan ko ng sarili ko ng 2000 pesos.
We're going home.
Boston have done such a good job of defending against these alley-oops. A few of them in game 4, another two already tonight.
It's a very quick look at the small body. Here comes Al Horford.
Nice feed. Gafford throws it down.
Oh, ingana ko, kay ko 1K, ingana ko.
Ah, wala ta mong good. <laughs> Ah, wala may tawo. Magungaw. Kay napunta silang shuttle. Ano daw, bus number 1.
Everyone, this flight is intended for flight 5G137 bound for Cebu passengers. If you're holding a different flight for a different, if you're holding a different boarding pass for a different flight, please acknowledge po. Once again, this flight is intended for flight 5G137 bound for Cebu passengers. If you're
Cebu.
Ana, nihapit kami diri sa Cebu, guys, kay pangitaon ako kung kuko. Charot. Outfit kay katapos imong partner kay ana yung po niya. Diba? Kores? <laughs> Pag mga lalaki imong kauban magbiyahe kay nakakidala gamit. <laughs> Wala akong kuko, guys. Kani nga sulod oh. Ay, nabantayan ako to siya na nawala kay dito naman pag-agi atong namura og scanner. Dito. Guys, wala dyan ako nakita na akong kuko. Dara man to. Dara ato nahulog. Wala na ako nakitaan. Pausab na lang ko og panels pag-abot na ko sa kuan sa Davao.
Other passengers are kindly requested to remain
To Davao. Gimingaw namin sa Mong Troy Troy.
Ako yung kauban sa biyahe sa
Bugas ko, Boracay. Hey guys! Thank you, Habibi, for that vacation. Kiss ko.
Ay, kubog sana. Sa mukha. Ayaw mo. Ano eh? Mugos mo ko.
Bye, guys! Till our next vacation. Ay, nakapahuway ang Jestra. Bye!
Ay! Ay! Uy! Uy!